Hi, hello ulit mga kapaknot. So nandito tayo ngayon sa iwanan ng mga motor. So ipapakita ko nga pala sa inyo yung motor ko. At saka kung ano yung posisyon ng motor ko, ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinapaandar. Sa ngayon hindi ko mapapaandar to kasi tawag na ito, walang gasolina. Tapos maglalakad pa ako kasi pupunta ako ngayon doon sa bahay ng kapatid ko para magtanim ng palay. So, ito nga pala yung sta- status ng motor ko ngayon. Ito yung motor ko mga kapaknot. Yan. Ito ay nabili ko sa halagang four thousand. Oo. Nung may trabaho pa ako. So, nabili ko ito sa halagang four thousand sarado. Yan. So, ito, describe ko lang. Yung ilaw niya ay ito. Tapos minsan namamatay-matay. Tapos wala na siyang ano dito, wala nang wala nang ilaw yung dating ilaw. Tapos tinalian ko na lang ng ano, tinalian ko na lang ng nylon para hindi siya pumunta doon or matanggal. So ginaganyan ko, ginanyan ko na lang, nilagyan ko ng ng nylon. Tapos yung air, air cleaner niya mga kapaknot ay hindi na to yung original air cleaner niya kasi yung pagkabili ko nito wala pang air cleaner. So binilhan ko na lang din ng air cleaner na halagang two hundred pesos. So ayan mga kapaknot. So dito naman mga kapaknot ay talagang sira talaga. Oh. Sira, sira yung ano, pero okay, sa, okay na lang to kasi pag may biyahe-biyahe ganoon, talagang may masasakyan. Oo. Yan. So hindi kumpleto yung cover niya. Tapos dito sa ano, posibilidad din na nakawan ng gasolina. Kasi ganito yung ano niya. Hey. Yan yung mga kapaknot. Yan, wala na siyang lock dito. Tapos hindi na siya masusu-, malalagyan ng susi. Yan. Tapos ito naman yung switch ng ilaw niya. Ito. Dalawang ilaw nito, yellow tsaka puti. Tapos pag pinapaandar ko to, inienggansa ko muna dito sa kambyada. Tapos hinahatak ko to pataas. So pagka enggansa naka, naka kwarta, tapos ito naman hinahatak ko pataas para umandar. Minsan matagal umandar. Dapat ito nakapunta dito. So nakalock yung ano. So yan mga kapaknot, ito yung status ng motor ko ngayon. Maraming salamat at thank you.